Guys, kukuha kami ng gabi ni Maring Juicy.
Ah, si Rosario.
Nandun. Dadalhin sa trabaho.
Saan na yun? Nangunguha na?
Oo. Ano ba sa may kinanura? Ito guys. Ito yung aking magandang kumare, oh.
Ay, Diyos ko dahil.
<laughs> Ayan. Ano, kaya pala mahina ang tubig namin. Gawa ng nagtatagas.
Ay, oo, may nagtataga. Saan si Papa mo na?
Sa anuhan natin.
Ayan guys, oh, nagtatagas yung tubig. Kaya pala mahina ang tagas ang gripo namin. Ayan. Ayan guys. Ganyan manguha ng ano, gabi.
Basta dali ka, bebe.
Yan. Nasa bab nasa inyo na ha.
Mm, guys, oh. Dito sa Bicol, ang tawag dyan guys, laing. Laing ano man di? Ito oh. Ito yung tinatawag dito namin kanggus, balinghoy, kamuting kahoy.
Kaninong ka, ano ito?
Tataniman nito nila guys ng mga gulay.
Alin?
Itong
Sa magandang bahay daw.
Sinong magandang bahay?
Yun oh, yung kat- yung may bahay.
ano mo. Yan guys, oh.
Ano yun, oh?
May mga bata doon sa taas. Ayan oh, si Pare Rodel. Kung saan saan na sumuot, nasa kuguna na.
Kay Nanay Guada yun?
Ayan tayo guys, oh, may mga bata. Apat na bata. Malapit lang to guys sa may bahay. Sa amin, sa amin. Ah, mga luti-luti na dito guys. Wala pang, hindi pa natatayo ng mga bahay. Yung mga kanya-kanyang luti na to. Ayun, yung isa. Si Pare Rodel nangunguha din. Ito guys, pag ito, kuha guys, may laman na. Ang sarap nito. Ang laman nitong gawing nilupak. Kanggus. Kamuting kahoy.
Hmm, tapos may bata dito nakasimangot. Kasi inutusan ko isara yung bahay at sasama kami kina Pare Rodel. Maring Jusing magkuha ng gabi. Yan pa guys, oh. Itong katabing kat, yan guys, piggery, ha, piggery, pero hindi naman siya piggery talaga, yung parang kwal lang, maliit lang na piggeryhan. Tapos yun ang bahay na, yun ang bahay, yung may-ari. Yan ang mga kabahay. Nandito rin lang kami sa tabi ng aming lugar ng mga kabahayan. Ayan. Hmm. Pwede na yan. Pang-abonohan. Pauwi na kami guys. Marami na kaming nakuha. Tatlong tali na daw yun. Ay, apat. Sa susunod naman na araw. Dito na kami sa may kalsada guys.
Sa school?
Ay, dito kami kaya. Kami guys. Punta ako guys sa school. Meeting ni nung anak ko. Anak ko si nanay. Happy birthday, baby ko. Hindi ka na naganda, ano? No. Mm. So, pag nag-uwi na lang si Papa. Jollibee po kami. Wala pong handa. Jollibee na lang daw. At hindi umuwi si Papa. Simpleng kainan lang. Dalawa lang kami mag-ina.